What's up, guys? Welcome back to my channel, Jess D All Around. Guys, bago natin ipagpapatuloy ang ating topic, huwag niyong kalimutan i-like, i-share, at higit sa lahat, i-subscribe ang ating channel. Guys, ang pinaka-topic natin ngayon ay napakahalaga. Kaya panoorin ninyo ito, pakinggan niyo ito mula umpisa hanggang matapos ang videong ito. Napakahalaga ito para ito sa ating mga kalusugan. 17 years na akong may diabetes. Katunayan nito, ito yung aking mga gamot. Ayan, mga gamot ko. Ito yung aking mga gamot. Oh. Marami itong gamot na to. May malalaki, merong maliliit. Ayan. So, sa madalit sabi, ako ay nagmi-maintenance para sa diabetes kung matagal ko nang iniinda. Bumababa ang aking blood sugar dahil sa aking maintenance. Pero, hindi ko pa rin mawari ang aking pakiramdam dahil sa meron pa rin akong nararamdaman. Manhid, manhid dito, manhid, manhid sa paa. Kaya, meron akong nakita sa Facebook. Nagtry ako. Magnesium, magnesium anya. Sinubo ko. Yung magnesium na yun ay kulay puti yung lagayan. Pero hindi nagkabisa. Parang wala lang. Parang wala lang. Lumipas ang mga araw, mga buwan, meron na namang tumawag sa akin, hindi na sa Facebook. Ay magnesium anya. Tawag doon ay green magnesium. Nagtry ako. Sinubo ko uli sa aking mga nerves dito sa braso, sa paa. Aba, okay. Magaling. Kasi nawala yung mga manhid. Nawala yung mga manhid, mga manhid. At saka yung gumanda yung aking pakiramdam. Ngayon, nung mag-search ako, ano itong green magnesium? Ito. Green magnesium. Disclaimer nga pala, hindi ako nagbebenta ng magnesium. Hindi rin ako doktor na maipaliwanag ang lahat kung bakit ito nagpapagaling. Pero, itry natin tuklasin sa ating mga nararanasan Sapagkat kung meron tayong nakikita, meron tayong nararamdaman sa isang produkto, ay maganda. Kasi ang mga tao, lalo na ang Pilipino, ay to see is to believe. Ngayon, ang magnesium, eh meron akong nakikitang mga demo sa Facebook. Iniisip ko naman, eh yan ay mga okray lang, magic, parang cinematic kumbaga. Kaya ako mismo ang gumawa ng pag-demo para malaman ko kung bakit ito nagpapagaling. At isa pa, bago natin puntahan ang demo, nagpapatunay na napakagaling ng green magnesium. Hindi lang pala ito sa nerves. Kasi minsan, malimit akong nagiging bloated. Puro hangin ang tiyan ko. Inisprehan ko ng green magnesium ang tiyan ko. Pagkatapos ng spray, segundo lang, lumabas ang hangin. Masakit ang tiyan, ganun din. May lagnat, may sipon, green magnesium. At isa pa, may pangyayari sa akin na naaksidente ang aking paa. Nabagsakan ng dumbbell. Isipin nyo kung gaano kabigat ang dumbbell. Yan ay bumagsak sa kalingkingan ng aking paa. E di ang sakit. Ngayon, nangyari ito noong bago magbagong taon, bago mag-31. Wala akong mabilhan ng mga antibiotic. Kasi hindi naman pwedeng magbigay ang pharmacy ng antibiotic kung hindi ka magpapa-check up. So wala akong oras magpa-check up. Naramdaman ko sa aking paa ang sakit na. Ang sakit, di ka makatulog sa sakit pagka paa o kuko ang nadali sa atin. Mahirap matulog. Sinubo ko ang magnesium. Sinubo ko ang magnesium. Baka sakali. Guys, yan ang aking paa. Yang kalingkingan na yan. Yan ang nabagsakan ng dumbbell. Di naman kabigatan ng dumbbell. Pero nung mabagsak, eh talagang aray ang sakit. Ngayon, ang ginawa ko, dahil sa wala akong mabilhang gamot, di pwedeng bumili ng mga antibiotic, may pinamik man, ano. Ang ginawa ko, nilagyan ko siya ng magnesium. Inisprehan ko ito ng magnesium.
Alam nyo po, unang spray pa lang, mga ilang segundo lang, nawala yung kirot, nawala yung kirot. At yung mga nana na nasa loob nito, lumabas. Kaya tuloy-tuloy kong inisprayhan ito. Sa loob ng isang araw, spray ako ng umaga, spray ako ng hapon. Ayan na siya. After 3 days, wala na siyang sakit, wala nang kirot, natanggal na oh. Ayan na, guys. Papakita ko sa inyo. Natanggal na yung kuko. Pero hindi na siya masakit. Meron na ata siyang bagong kuko. Ayan. Ayan. Sana napansin nyo. Ayan. Wala akong ininom na mefenamic. Wala rin akong ininom na mga amoxicillin. Ito lang. Binantuan ko lang ng magnesium. Ito lang, magnesium. Green magnesium. Atento International Green Magnesium. Yan lang ang ginamit ko. So, lalo akong naamis sa produktong magnesium. Kaya, ang gagawin natin ngayon ay kopyahin o gayahin yung mga napapanood natin sa online. Itratry natin ang magnesium. Sapagkat nagtataka ako kung anong meron dito sa magnesium. Totoo ba itong merong talagang parang may magic? Nandito na tayo. May outlet. Yan. Ito yung tinatawag na magnesium tester. Ayan. Pag sinaksak natin ito, wala pa siya. Pero pagka i-on natin yung switch, may switch kasi ito, parang ilaw, merong switch. Pag in-off mo yung switch, mamamatay din ang ilaw. Pag in-off natin, patay ang kuryente, cut yung kuryente, walang ilaw siyempre. Ngayon, isaksak natin yung yan. Hawakan lang natin. Ito yung grinder. So, pag in-on natin yung switch, on. I-on natin yung switch.
Ayan. Ang ilaw, may power, gumana ang coiler. Pag pinatay natin, patay na. Siyempre, wala nang kuryente. So, ngayon, ang gagawin natin ay may dalawang basong tubig. Dalawang basong tubig na mineral yung naiinom natin. So, ito yung pinaka-ground. So, walang kuryente. Lalagay natin dyan. So, walang power. Oh, mapapansin ba natin? Walang power. Ayan, walang power. Baka naman sakali itong isa may power. Wala din. Wala ding power. Ayan. Oh. Ngayon, ang gagawin natin ay yung isa, itong isa, lalagyan natin ng magnesium. Kasi, magkakaroon daw ng power. So, ito ay wala. Ito wala. Ito, meron ng magnesium. Oh, lalagyan natin. Dito sa wala, siyempre, walang kuryente. Oh, walang magic dyan, walang cut dyan. Pero kung ilalagay natin yung pinaka-ground dito sa may magnesium, yan, may power. Oo, may power. Tatanggalin natin to. Baka naman sakaling magkaka-power na dito. Wala. Sapagkat wala namang magnesium ito. Ito ang may magnesium. Oh, ulitin natin. Ito ay may magnesium. Ayan. Dito naman, wala. Kaya pala, ang tindi ng power nito. Biruin mo, itong walang kuryente, naka-off yung switch, ay binubuhay niya yung switch o linya ng kuryente. Ina-activate nito. Hindi lang pala nerves ang i-activate sa atin dito, pati yung power ng electricity.
Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay ng aking channel. At shout out nga pala sa lahat ng aking mga taga-subaybay, mga magiliw kong taga-subaybay ng aking channel, Jess D All Around.